Ten, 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 ten. Ito na po mga kaibigan, sinasabing RJ Bar daw. Na located sa Jupiter. Ay, Jupiter pa ba to? Basta yun na yun. Mamaya-maya lang, mamubula kami yan, manggugulo kami. Marami kaming gagawin na unimaginable. Okay?
Unimaginable.
Oo, na... So, yun.
Iba kalawang.
Oh, teka, ikaw, eh, si Ongski. Alam niyo mga pare, kanina lang oh, habang naglalakad kami, may nakita kami. Club pre, puro mga chikas, hayop.
Mga walang brief. Mga naka-brief yan, pare.
Hayop. Akalain mo ba yun? Makikita mo sa may Jupiter. Malapit sa RJ Bar.
Okay lang. Mamaya may quotes na kanya naman si GM.
Hayop talaga, Dre, oh. Kaninang-kanina pa ako naiintriga dyan sa lugar na yan.
Mapasok na. Pare, Playboy house yan.
Parang napaka-erotic ng lugar eh. Ano kayang laman ng, ano kaya meron dyan sa likod ng mga kurtinang yan eh, no? Gusto ko makapasok. Shit. Ah, pare, ano masasabi mo dyan? Ay, mali ba, sir?
May fuck be with you. May fuck be with you.
Ano masasabi mo dyan, sir?
Saan ba yan, sir?
Ayun, sir.
Sweet.
So, sexy.
Sexy. Yummy. Hungry.
Oh, what's that, my man? What the fuck, man?
Ay, naarara yung daanan mo. <laughs> Si Jack daw ang puta.
<laughs> So, dito na po tayo sa RJ Bar ngayon. Kaya, medyo maaga pa, kaya konti pa yung mga tao. Pero mamaya, marami na yan. Okay, di ba?
Blunt Concepts EP launch, Devils in the Skyline. And this is also Unframe Your Life here in 4T.
Ayos.
We started February 7th
So, mamaya-maya, mambubulaho na tayo.
and at Branded Cafe, going strong ever since.
Rakrakang matika buto. Ayos.
So